Napuruhan na. Wala na. Sobra na sa droga. Sobra na sa droga to eh. Sobra na sa droga yan. Oh. Matino pa yan dati oh. Ayan, kakaiba na. Wala. Yan na. Yan ang nangyayari sa kada drugs. Ayan na. Lakas ng tama oh. Buwang! <laughs> Lakas ng tama oh. Ayan! Ayan! Bagong Pilipinas! <laughs> Ang bagong Pilipinas! <laughs> Nakagulis pa oh. Oh. Bagong Pilipinas oh. <laughs> Drugs pa more. <laughs> Droga pa more, droga pa more. Droga pa. <laughs>